Ang word na Bible ay nagmula sa salitang Griego na biblos, biblio o biblion, means book. It is not even a religious word. Naging religious word lamang ito noong kapitan ng ang aklat or the Bible. Doon lamang po naging religious dahil sa pamamagitan nito ay hindi ka lamang tumutukoy ng basta lamang aklat or mga aklat or isa sa mga aklat, kundi ang iyong tinutukoy ay ang aklat, the Bible. Ibig sabihin, walang ibang libro or walang ibang aklat na itinuturing na salita ng Diyos kundi ang Biblia. Ngayon, alin ba talaga ang Biblia na totoong kinasihan ng Diyos? Sa kasalukuyan, mayroon dalawang Biblia na pinakaginagamit ng mga tao ngayon. Ito ay ang Catholic Bible na may 73 books at ang Protestant Bible na may 66 na aklat. Ang dalawang grupo na ito ng mga Kristiyano ay parehong may claim na ang kanilang Bible ang totoong salita ng Diyos. Subalit, alin ba talaga dito ang totoong salita ng Diyos? Para masagot natin ang mga yan, kailangan nating balikan ang affirmation na ginawa natin sa part 1 na ang Biblia ay salita ng Diyos. Bakit ito mahalaga? Na pagtibayin muna natin ang Biblia ang salita ng Diyos. Ito ay upang ma-establish natin na ito ang ultimate authority sa ating paniniwala. At kung naniniwala tayo na ang Biblia ay salita ng Diyos, ibig sabihin, naniniwala tayo na ang Biblia ay hindi dapat nagkakamali or inerrant. Ang salita ng Diyos ay hindi dapat nagbabanggaan, kundi ito dapat ay nagha-harmonize sa kanyang mensahe at hindi dapat magkaroon ng contradiction lalo na kung ang pag-uusapan ay ang ating kaligtasan or salvation.
Ngayon, pag-usapan muna natin ano ba ang sinasabi sa atin ng Biblia patungkol sa ating kaligtasan. Ito din ang tinutukoy natin sa part 1 na nag-iisang mensahe ng Diyos sa buong Biblia na siya ding sukatan kung ang isang Bible translation ay tama or naglalayo na sa totoong mensahe ng Diyos. Ito ay ang kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Ito ang message of the cross o ang mensahe ng tinapos na gawa ni Kristo sa krus. Sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18, ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong naliligaw ng landas, ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. At malinaw ang sinasabi ng Biblia na hindi natin kayang iligtas ang ating sarili sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa, kundi ito ay sa pamamagitan lamang ng ating pananampalataya sa ginawang sakripisyo ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Sa Ephesians 2 chapter 8 to 9, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. Hindi magiging sukatan ng Diyos sa ating kaligtasan na ang ating mabubuting gawa dahil kung ito ang pagbabatayan ng Diyos ay hindi tayo makakaabot sa kanyang pamantayan dahil ang mabubuting gawa ng tao ay basahan lamang sa paningin ng Diyos. Ayon sa Isaiah chapter 64 verse 6, kaming lahat ay naging parang maruming bagay at ang lahat ng aming mabubuting gawa ay parang maruming basahan. Kaming lahat ay parang dahong natutuyo at ang aming kasamaan ay parang hangin na tumatangay sa amin. At malinaw din ang sinasabi ng Biblia na hindi natin maaabot kailanman ang pamantayan ng Diyos sa kaligtasan kung ang magiging batayan ay ang ating mga gawa. Sa Romans chapter 3 verse 10, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala, wala kahit isa. At sa Romans chapter 3 verse 23, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit kinailangan ng Diyos na magkatawang tao at maging isang sakripisyo para sa lahat ng taong makasalanan. Sa John chapter 1 verse 29, nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya at sinabi, "Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." At sa John chapter 3 verse 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dahil ang Diyos ay makatarungang Diyos, kaya kinakailangan na mayroong magbayad ng lahat ng ating mga kasalanan para tayo ay maging malinis sa paningin ng Diyos. Katulad sa isang hukuman na hindi mo kayang iserve ang justice kung ikaw ay magpapakabuti at gagawa ng mabubuting bagay. Kinakailangan na mayroong magbayad sa iyong kasalanan para ikaw ay mapawalang sala. Kaya nang tayo ay manampalataya kay Jesus at sa kanyang ginawang sakripisyo sa krus, si Jesus na ang nakikita ng Diyos sa atin at hindi na ang makasalanang pagkatao natin. Sa Romans chapter 3 verse 22, ang tao ay itinuturing ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo at walang pinapaboran ang Diyos, kaya ang sinumang sumasampalataya kay Hesukristo ay itinuturing niyang matuwid. At sa Romans chapter 5 verse 1 to 2, kaya ngayong itinuturing na tayong matuwid dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Hesukristo, mayroon na tayong magandang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus at dahil sa ating pananampalataya. Tinatamasa natin ngayon ang biyaya ng Diyos at nagagalak tayo dahil sa ating pag-asa na makakabahagi tayo sa kadakilaan ng Diyos. At kinakailangan na 100% na ang ating kaligtasan ay nakabatay lamang sa tinapos na gawa ni Jesus sa krus, dahil kung aasa tayo sa ating kakayahan kahit maliit na porsyento ay para na din nating sinabi na hindi pa sapat ang ginawang sakripisyo ni Jesus sa krus. Sa Galatians chapter 2 verse 21, hindi ko binabalewala ang biyaya ng Diyos dahil kung maituturing na matuwid ang tao sa pamamagitan ng kautusan, walang saysay ang pagkamatay ni Kristo. At ito ang kasalanang walang kabayaran dahil minsan lamang isinakripisyo ni Jesus ang kanyang sarili at hindi na ito mauulit kailanman. Marami ang magsasabi sa akin sa araw ng paghukom, "Panginoon, hindi ba't sa ngalan niyo ay nagpahayag kami ng inyong salita, nagpalayas ng masamang espiritu at gumawa ng maraming himala?" Ngunit sasabihin ko sa kanila, "Hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng masama." Hindi siya katulad ng ibang punong pari na kailangang maghandog araw-araw para sa kasalanan niya at pagkatapos para naman sa mga kasalanan ng mga tao. Si Jesus ay minsan lang naghandog para sa lahat nang ialay niya ang kanyang sarili. Jesus died in our place at the cross, bearing our sins and its penalties, and paid a mighty and dear price for us to be saved and have eternal life. Jesus carried all burdens which are supposed to be ours, so that the way to salvation would be simple and easy for us. Ngayong alam na natin na ang ating kaligtasan ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Jesus at sa kanyang tinapos na gawa sa krus, masasabi na natin kung alin ang Bibliyang kinasihan ng Diyos sa papaanong paraan. Dahil isa sa dalawang Biblia na ito ay nagsasabi na bukod sa sakripisyo ni Jesus ay mayroon pang ibang bagay na maaaring basehan upang tayo ay maligtas. At ito ang mga bagay na ating iisa-isahin sa part 3.